Sa bagong Pilipinas, busog ang mga buwaya, yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit. Sa Senado't Kongreso, pondo'y nilalaro, tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta.
Pagsuporta po para sa nararamdaman ng bawat Pilipino ngayon, yung galit sa korupsyon. Nakakagalit. Ito lang ang paraan namin para maipakita na mali, mali ang pamamalakad, ang, ang maling paggastos sa, sa mga pondo ng bayan.
Corruption is a serious issue in the Philippines. Now, it is a national threat to the country. It is so massive and rampant, and now a major obstacle to the economic and social development. An example of corruption in the Philippines is political corruption. This refers to the misuse of power and resources by government officials for personal gain.
Namin para maipakita na ang maling paggastos sa, sa mga pondo ng bayan.
This includes bribery, embezzlement, kickbacks, and other forms of graft. It is a persistent problem in the Philippines nowadays and ever since, with many politicians accused of using their positions to enrich themselves rather than serving the public.
Mula po sa Tau Gamma Phi, Triskelion Grand Fraternity, kami po ay malu uh, tumataliwas sa pangyayaring yung mga korupsyon ngayon. So, uh, mariin po namin nilalabanan yung ganitong klaseng pamahala o nangyayari sa ating bansa. So, karapatan po ng bawat Pilipino na ipaglaban ang karapatan. Lahat ng korrupt na mga nakaupo sa kongresista, dapat panagutin at makulong. Lahat ng mga nagkasala sa ating mga Pilipino, dapat managot sila.
On September twenty-first, millions and millions of Filipinos took to the streets of Manila and many parts of the country to protest against the government corruption. They allege that the taxpayers have lost billions and billions and billions of money to fraudulent flood control projects. That date is really historic because it coincides with the declaration of martial law more than fifty years ago, which is a pivotal moment in the country's history. People went out again on the streets for one united call to hold accountable those who are behind corruption.
Yun lamang ang pinaglalaban ng aming kapatiran ng Tau Gamma Phi Triskelion Grand Fraternity. Sa atin, siguro makikita naman, hindi naman bulag yung mga tao sa nangyayari sa ating sa ating bansa, di ba?
They marched furiously over what they call deeply rooted and systemic government corruption.
Lalo na yung nangyayaring mga pagbab- pagbabaha sa iba't ibang city o probinsya, maraming tao na apektuhan.
The latest outrage centers on flood control projects where investigators uncovered high levels of fraud and collusion.
Kumbaga sila yung nagpapakayaman, tayo mismo mga taxpayer, ang Pilipino lang kinukuhanan ng pera sa sarili nating tax. Dapat hindi ganon. Dapat maglingkod sila para sa bansa, hindi sila maglingkod para sa sarili nilang interes.
Since September twenty-one, big and momentous trillion peso march against corruption, there were more big rallies upheld in the streets of Manila. The questions are, how many more rallies will be held to protest the corruption in the government by the angry netizens?
Ang mensahe ko po, sana po wag nating payagan na tanggapin na lang natin na hanggang dito na lang ang Pilipinas at ito ang deserve ng Pilipino. Deserve natin ang isang malinis, maayos at hindi corrupt na gobyerno. Kaya nandito tayo lahat, sawa na kami maging resilient. Panagutin lahat ng corrupt. Salamat.
Because people are so mad, so angry, and they cannot tolerate the corruption scandals anymore in the government, many sectors now, both in private and government, united in calling out the government to hold those corrupt officials, both elected and appointed in the government, to be accountable. How many more protests, rallies, demonstrations in the streets will be conducted by the furious Pinoys? Where will this protest lead to? Will this lead to the downfall of the Marcos administration? Will this lead to the resignation due to strong political pressure coming from the mad and furious and discontented public? There are so many questions remain unanswered. But will the Filipinos' resilience remain? Can the public still tolerate what's going on on how the government answered the big corruption scandal in the Marcos administration? Marcos Senior administration in nineteen eighty-six was forcibly kicked out in Malacanyang due to dispar- dissatisfaction. The Marcos Senior administration in nineteen eighty-six, it was forcibly kicked out in Malacanyang due to dissatisfaction of the many Filipinos in his dictatorial governance and corrupt leadership. And now, in the current B B M administration, will the history repeat itself?
Kanilang salita't posisyon, lahat sunod-sunuran, bulag bibig bingi sa hinaing ng bayan. Sa bagong Pilipinas, busog ang mga buwaya, yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit sa Senado at Kongreso. Pondo'y nilalaro, tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta. Bagong Pilipinas, puro pangako lang, pait at luha ang sa atin ang naiwan. Sa ngalan ng bayan, huwag magpakatanga, tayo'y bumangon laban sa kanila. Kanilang salita't posisyon, lahat sunod-sunuran, bulag bibig bingi sa hinaing ng bayan. Sa bagong Pilipinas, busog ang mga buwaya, yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit sa Senado at Kongreso. Pondo'y nilalaro, tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta. Bagong Pilipinas, puro pangako lang, pait at luha ang sa atin ang naiwan. Sa ngalan ng bayan, huwag magpakatanga, tayo'y bumangon laban sa
Um, isa po kasi akong advocate ng child rights. So, yung nangyayari ngayon na korupsyon sa flood control ay talagang talamak at kailangan na talagang matuldukan to kasi um, nagpapatong-patong na yung problema kasi yung corruption, uh, system, since systematic siya, so damay-damay lahat. So, sa sektor ng kabataan kasi lalo sa mga bata, sa edukasyon na lang, di ba, maraming budget cuts na nangyayari sa college, uh, sa mga public schools, and maraming mga bata ang hindi nakakapag-aral ngayon. At bukod doon, eh, marami rin batang ang nagugutom. At kung titignan natin sa sobrang laki ng um, pondo na uh, kinokorrupt nitong mga politiko na to, mga congressman, mga contractors, eh dapat kung makikita natin sa ganun laking bilyon, eh maraming napapakain sana ng mga bata yon, maraming napapaaral, maraming nabubuhay. So kaya dito makikita natin sama-sama at kolektibo talagang uh, nagpunta rito yung uh, masang Pilipino at ayun, kaya sabay-sabay rin natin um, idulog at isigaw yung mga panawagan natin ngayon. Yun lang po.
Kailangan ihayag lang natin yung ano nangyayari ngayon sa gobyerno natin, lalong-lalo na sa issue ngayon ng ano ng corruption sa mga project na ninakaw lang nila at uh, pinasasahan lang nila kung saan-saan nila ginamit upang mapasaya lang yung sarili nila na walang katuturan sa kawawa yung mga kababayan natin na nabaha. Ayan.
Narito po ang sambayanang Pilipino, narito tayo ngayong araw upang ipanawagan ang pananagutan sa mga kurakot, sa mga kurap. Malinaw ang tindig ng mga kabataang narito. Malinaw ang tindig ng mamamayang Pilipino. Ang gusto lang namin, pakinggan ninyo kami, bigyan ninyo kami ng espasyo kung saan malaya at payapa. Kung saan mala- payapa namin maipapahayag ang aming mga panawagan.
Kita mo ba ang kanilang kalakaran? Tao'y gusto nilang manglimos habang sila'y pinupuri. Mga proyekto ipapugi, puro pagpapanggap. Pondo ng bayan, diretsong bulsang lagayan. Bayan ay umiiyak, pilit na sinasakal. Sila'y nagpapayaman sa gitna ng kaban. Bagong Pilipinas, pero luma ang galawan. Mga lider ng bayan sanay sa pandarambong at kasinungalingan.
Sa likod ng pangako, puro huwad na layunin. Pera ng bayan kanilang tunay na hangarin. Pilipinas, busog ang mga buwaya. Yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit. Sa Senado at Kongreso, pondo'y nilalaro. Tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta. Bagong Pilipinas, puro pangako lang, pait at luha sa atin ang naiwan. Sa ngalan ng bayan, huwag magpakatanga. Tayo'y bumangon laban sa kanila. Senado at Kongreso, nagkaisang maglaro. Pondo ng bayan, ginawang parang kasino. Sila ang dealer, tayo ang taya. Laging talo ang Pilipino. Walang napapala sa bagong Pilipinas. Busog ang mga buwaya, yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit. Sa Senado at Kongreso, pondo'y nilalaro. Tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta. Bagong Pilipinas, puro pangako lang, pait at luha sa atin ang naiwan. Sa ngalan ng bayan, huwag magpakatanga. Tayo'y bumangon laban sa kanila. Akala ko ba bagong Pilipinas? Nasaan ang prinsipyo, nasaan ang salita? Bayan ko, bumangon na, sobra na. Akala ko ba bagong Pilipinas? Nasaan ang prinsipyo? Nasaan ang salita? Bayan ko, bumangon na, sobra na. Kita mo ba ang kanilang kalakaran? Tao'y gusto nilang manglimos habang sila'y pinupuri. Mga proyekto'y papugi, puro pagpapanggap. Pondo ng bayan, diretsong bulsang lagayan. Bayan ay umiiyak, pilit na sinasakal. Sila'y nagpapayaman sa gitna ng kaban. Bagong Pilipinas, pero luma ang galawan. Mga lider ng bayan sanay sa pandarambong at kasinungalingan. Sa likod ng pangako, puro huwad na layunin. Pera ng bayan kanilang tunay na hangarin. Pilipinas, busog ang mga buwaya. Yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit. Sa Senado at Kongreso, pondo'y nilalaro. Tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta. Bagong Pilipinas, puro pangako lang, pait at luha sa atin ang naiwan. Sa ngalan ng bayan, huwag magpakatanga. Tayo'y bumangon laban sa kanila. Senado at Kongreso, nagkaisang maglaro. Pondo ng bayan, ginawang parang kasino. Sila ang dealer, tayo ang taya. Laging talo ang Pilipino. Walang napapala sa bagong Pilipinas. Busog ang mga buwaya, yaman ng bayan ninanakaw ng paulit-ulit. Sa Senado at Kongreso, pondo'y nilalaro. Tayo'y naghihikahos, sila'y nagpipiyesta. Bagong Pilipinas, puro pangako lang, pait at luha sa atin ang naiwan. Sa ngalan ng bayan, huwag magpakatanga. Tayo'y bumangon laban sa kanila. Akala ko ba bagong Pilipinas? Nasaan ang prinsipyo, nasaan ang salita? Bayan ko, bumangon na, sobra na.
Akala ko ba bagong Pilipinas? Nasaan ang prinsipyo? Nasaan ang salita? Bayan ko, bumangon na, sobra na.